Hello eighteens! Maraming mga tanong ngayon about S B nineteen at isang tanong lamang ang uh, tumatak sa isip ko. Bakit nga ba sikat ang S B nineteen, trending at famous ngayon sa buong Pilipinas at sa buong mundo? Unang-una, ang S B nineteen ay very unique, very talented, marunong sumayaw, marunong kumanta, marunong mag-perform, at uh, may fashion statement sila, marunong kumumpos ng kanta at magsulat, lalo na si Pablo. Ang mga songs nila ngayon ay uh, most viral, madaling sabayan, catchy, at uh, syempre yung mga steps nila ay uh, madaling ensayuhin. And they are uh, very humble, have a low profile, at down to earth palagi. And uh, syempre guys, ang S B nineteen ay uh, hindi yan sila barubal, hindi yan sila rude o masama ang ugali. Totoong mabait sila. They are real. Marespeto, magalang, mapagmahal, hindi snob at palapansin, marunong magpasalamat o palaging napapasalamat sa mga taong tumutulong sa kanila, lalo na ang mga eighteens at mga silent fans ng S B nineteen saan man sa mundo, lalo na sa Pilipinas. Ang mga kanta nila, kahit may halong English, may Pilipino pa rin, may Tagalog words pa rin ang ginagamit nila. Yan ang uh, P-pop, kumbaga Taglish ang ginagamit. Kasi sa Pilipinas, normal na karaniwan na sa atin ang magsalita ng Taglish. Bali, Tagalog-English static ang tawag doon. Parang magtagalog ka, switch on English, or English, switch on Tagalog. Kaya yung kanta ng S B nineteen, may halong Tagalog, may halong English. Sometimes naman, lahat Tagalog. At sometimes naman, lahat English. Pero other than that, mayroon talagang Tagalog sa kanilang kanta. Hindi mawawala yun dahil sila ay Pilipino. Mahal nila ang Pilipino, mahal nila ang O P M. Kaya may P-pop.